Wow, ang galing-galing mo naman, Ralph Christian.
<laughs>
Ilang taon ka ba nung naging expert ka pagdating sa ganyan? Papaano mo tinuturo at, ah, yung pagturo mo sa nakaka-eme mo?
Ah, <chuckles> ano po, sorry?
Ah, i- ilang taon ka o ga- ilang taon ka nung naging expert ka sa ganyan?
Ah, hindi ko po alam kung ilang taon ako pero basta disiyotso ako nung na first time man, eh.
Ah, eighteen lang. Hindi eighteen ka nung na nung na nag- nagkaroon ka ng first time?
Kaya Mm.
Ha! Ba't parang late bloomer na 'tong batang 'to. Anyways. Mas matanda sa'yo?
<laughs> Ah. Oo, mas matanda.
So, hindi ka niya tinuruan?
Hindi naman, nagulat lang din siya kasi may alam ako gano'n kahit first timer ako. Sabi sabi ko kasi Gano'n ta- gano'n talaga epekto 'pag bata pa lang nanonood ka na, eh.
Wow! So, I'm sure nano- Oh. <laughs> Oo nga, totoo 'yan. Ano 'yun, eh, kum- kumbaga parang hindi hindi mo ma- hindi mo malalagpasan 'yon na manood ka ng mga medyo pang-adult na na mga pelikula 'no.